Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo sa isang malalim na pagninilay at koneksyon. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging masigasig sa pagtuklas ng mga bagong bagay, kaya't hindi katakataka na ang araw na ito ay puno ng inspirasyon para sa iyong palaisip at mausisang isipan. Gayunpaman, sa iyong patuloy na paghahanap ng mga kasagutan at bagong kaalaman, pag-isipan kung paano ka naimpluwensyahan ng kalituhan o pagkabigla sa mga sitwasyong hindi mo agad nauunawaan. Minsan, ang mga bagay na sa unang tingin ay mahirap ipaliwanag ay nagdadala ng mahahalagang revelasyon na maaaring magbigay liwanag sa iyong hinaharap. Sa bawat sandali ng iyong paglalakbay ngayong araw, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na namnamin ang kagandahan ng mundong nasa paligid mo. Ang simpleng pagdama sa hangin na dumadampi sa iyong balat, ang masusing pakikinig sa mga tunog ng kalikasan, at ang pagbibigay pansin sa mga maliliit na detalye sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa kasalukuyang sandali. Huwag hayaang lumipas ang araw nang hindi mo pinahahalagahan ang mga simpleng bagay. Ang mga ito ay may dalang di matatawarang kasiyahan na madalas nating hindi napapansin dahil sa bilis ng ating pang-araw-araw na buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na sa bawat yugto ng ating buhay, may mga pagkakataong hindi natin agad nauunawaan ang kahulugan ng mga pangyayari. Maaari kang makaranas ng kalituhan o pag-aalinlangan tungkol sa isang desisyon na kailangang gawin, isang sitwasyong hindi mo ganap na maipaliwanag, o isang damdamin na hindi mo agad matukoy. Ngunit sa halip na madismaya, yakapin ang misteryo ng araw na ito. Ang hindi pagkakaalam sa kasagutan sa ngayon ay hindi nangangahulugang hindi mo ito matutuklasan sa tamang oras. Ang buhay ay isang proseso ng pagtuklas, at bawat hakbang na ginagawa mo ay naglalapit sa iyo sa mas malinaw na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Sa iyong pagharap sa araw na ito, hayaang gabayan ka ng enerhiya ng Libra. Ang tanda ng Libra ay sumisimbolo sa balanse at harmonya, kaya't ito ay isang paalala na bigyang pansin ang iba't ibang pananaw at damdamin sa mga desisyong iyong gagawin.
Minsan, ang ating pananaw ay maaaring limitado ng ating sariling karanasan, ngunit sa pamamagitan ng pagbubukas ng ating isipan sa iba't ibang pananaw, mas nagiging malinaw ang ating direksyon. Maaaring may isang usaping matagal mo nang iniisip, isang desisyong hindi mo pa mahanapan ng tamang sagot. Sa araw na ito, subukang lumapit sa isang kaibigan o mahal sa buhay upang humingi ng payo. Ang kanilang pananaw ay maaaring magbigay ng bagong liwanag sa iyong sitwasyon at magtulak sa iyo na makita ang mas malaking larawan. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ito ay isang magandang araw upang palalimin ang iyong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Kung mayroon kang hindi pa nareresolbang issue sa isang kaibigan, kapamilya, o kasintahan, ngayon ang tamang panahon upang pag-usapan ito ng may bukas na puso. Ang komunikasyon ang isa sa pinakamahalagang kasangkapan upang mapanatili ang magandang ugnayan sa iba. Kung minsan, iniisip natin na mauunawaan tayo ng iba nang hindi natin ipinapahayag ang ating saloobin, ngunit hindi ito palaging totoo. Ang pagiging bukas sa damdamin at malinaw sa ating nais ipabatid ay nagbubukas ng pintuan tungo sa mas matibay at malalim na koneksyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiyang nagpapalakas ng koneksyon sa iyong minamahal. Maaaring ito ang tamang pagkakataon upang ipahayag ang iyong pagmamahal sa mas malalim na paraan, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan rin ng iyong mga kilos. Ang simpleng pagpapakita ng malasakit, tulad ng paglalaan ng oras upang makinig sa kanilang mga saloobin o paggawa ng isang bagay na ikatutuwa nila, ay maaaring magbigay ng mas matibay na pundasyon sa inyong pagsasama. Kung ikaw naman ay walang karelasyon, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan kung ano ang tunay mong hinahanap sa isang kapareha. Ano ang mga katangiang mahalaga sa iyo? Ano ang iyong mga natutunan mula sa iyong mga nakaraang karanasan sa pag-ibig? Sa halip na madaliin ang paghahanap ng pag-ibig, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang mas makilala ang iyong sarili. Ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa sarili. Kapag ikaw ay masaya at buo bilang isang individual, mas nagiging madali ang pagbuo ng isang malusog at balanseng relasyon. Sa larangan ng trabaho at pinansyal, ngayon ang tamang oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin. Mayroon ka bang mga proyekto na nais mong simulan? Mayroon bang ideya na matagal mo nang gustong ipatupad? Ang araw na ito ay nagdadala ng enerhiyang sumusuporta sa mga bagong simula, kaya huwag kang matakot na isulong ang iyong mga adhikain. Tandaan na ang bawat matagumpay na bagay ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang.
Huwag mong hayaan ang takot na pigilan ka, ang iyong kakayahan at talino ay sapat upang malampasan ang anumang hamon na maaaring dumating. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul. Ang pagsusuot ng kulay asul o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala sa iyo ng pakiramdam ng kapanatagan, kalinawan ng isipan, at balanseng emosyon. Ang mga numerong magdadala ng swerte sa iyo ay tatlo, labing isa, at dalawamput lima. Isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang paglalaan ng oras upang magsulat sa isang journal. Ang pagsasalin ng iyong mga iniisip at damdamin sa papel ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Maaari mo ring gamitin ang journaling upang itakda ang iyong mga layunin at suriin kung paano mo nais pagbutihin ang iyong sarili sa mga susunod na araw. Habang natatapos ang araw, pagnilayan mo ang mga kaganapan at mga natutunan mo. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng kasiyahan? Ano ang mga aral na nais mong dalhin sa mga susunod na araw? Ang pagsasanay ng pasasalamat ay maaaring makatulong sa iyo upang mas makita ang kagandahan ng buhay, anuman ang iyong pinagdaraanan. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, puno ng pagsubok at tagumpay. Huwag kang matakot sa mga pagbabagong maaaring dumating sapagkat ang bawat pagbabago ay may dalang bagong oportunidad. Patuloy mong yakapin ang misteryo ng buhay ng may bukas na puso at isipan, at siguradong dadalhin ka nito sa mas mataas na antas ng kasiyahan at katuparan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.